Magandang araw mga kaparmers. Okay, thank you Lord. Tapos na tayong magpatubig. Yan. At ito na ngayon ang pipino natin mga kaparmers. Up, uh, i-off muna natin yung makina. Update ko pala sa inyo mga kaparmers, no. Dito banda si Japanese pipino po ito. At ito si lokal. So bali dalawa ang ano to mga kaparmers, dalawang row yung lokal natin. So tapos yung Japanese naman natin ito. Dal, uh, bali apat na row. So bali dalawa, itong dalawa rin. Uh, Japanese po rin ito mga kaparmers. Dito banda. So pansin niyo mga kaparmers, mas mahaba to dito kaysa doon banda. Kasi dalawang araw po ito ang nauna. Nauna natin tong naitanim ng dalawang araw kaysa dito. Kasi bumili tayo ng isang sachet na uh, seedlings. Tapos tinanim natin. So, saka tinansya natin kung ilang sachet ang kailangan nating bilhin sa area na ito. So yan, dahil napakamahal ng Japanese seedlings mga kaparmers, o hindi nagkasya yung budget natin. So yan, uh, bumili tayo ng isang uh, lata ng local, yung tinanim natin sa gitna para maano ng area, matamnin lahat. So yun, kaya may local tayo dyan. So naisipan ko nga ipagitna ko siya sa Japanese pipino. Iwan ko lang kung ano ang resulta nito mga kaparmers, kung ano ang kahinatnan. Palaging may ano mga kaparmers, palaging may ibang variety. Ito lang muna, i-off ko muna yung makina ko. Ah, yan pala ang balon natin mga kaparmers. Oh. Pinagkukunan natin ang supply ng tubig. So yan mga kaparmers, no. Uh, update ko lang. Uh, sa ngayon mga kaparmers, may nakikita na tayong mga maliliit na bunga dito sa pipino natin. You know, may mga maliliit na bunga na ito mga kaparmers, pero hindi pa masyadong klaro. So yan mga kaparmers, no. Sana sana i ano, unang beses talaga natin to na inalagaan husto ng uh, ab sa abot nating makakaya yung Japanese pipino. Pangatlong tanim na natin to, pero yung dalawang tanim natin, kumbaga try try lang. O hindi ko masyadong inal hindi ko masyadong inalagaan. So yun, hindi tayo nakabinta. Kumbaga wala, hindi nag-click. So ngayon mga kaparmers, unang beses talaga to na pinupukusan natin si Japanese pipino. So sana mga kaparmers maka-harvest tayo dito. Pero sa ngayon mga kaparmers, okay naman ang ano nila, paglago. Kaya lang yung mga chicken manure natin, hindi pa natin na ilatag talaga, hindi pa natin na ilagay sa mga ano talaga. Kinulang tayo sa oras. So yan. Sana sana mga kaparmers. Itong lokal ko mga kaparmers, oh, dito banda. Lokal na pipino po ito.
So kailangan na nating pagtuunan tong mga ka-farmers, no. Yun ang mga ganyan, no. Naka ano lang, hindi naka akyat. Yan, tulad nito. Hindi nakaakyat na bumitaw sa ano mga ka-farmers. Bumitaw sa akyatan. Kailangan tong laanan ng oras. So yan mga ka-farmers, sana sana mga ka-farmers. Thank you for watching. Happy farming mga ka-farmers. God bless sa, tayo, sa ating lahat.